Sa pagpapalaki ng network, saan ka dapat mag-focus? Sa pag-direct ng marami or sa leadership?
Pass.
Nga, maganda.
Pwede naman, di ba?
Pwede, pwede.
Yan. Sa pagpapalaki po ng network, ano, especially pa nagsisimula ka pa lang, okay, normally yung bang wala pang experience sa mga leadership, ganon, nagde-direct ka lang muna. Tapos ihayaan mo muna si upline tutulong sa'yo. Upline, ako, ang trabaho ko, mag-direct, mag-direct muna. Sa mga pagtitraining, pag-a-attune, sa mga bonding, upline tulungan mo ako. Normally, siyempre, ahead sa yung upline or yung hindi man ito, mayroon pang upline-upline, papahingi ka talaga ng support sa mga uplines para sa mag-set up ng bonding. So, yung leadership, yung pag ano no, i-ano mo muna sa upline. Upline, paano yung upline ko hindi rin marunong? O di upline 2. Pag hindi rin marunong, upline 3, upline 4. Makasampu ka na wala talaga. Ay, tayuan mo na yan. Tayuan mo na. <laughs> Hindi pwede. Mayroon yan. So sa mga, siguro mga 3 to 5 months, mga ganun muna gagawin mo para unti-unti tuturuan ka naman ni upline na paano ka magpa-meeting mag-isa. Along the way, along the way, pare.
2 points.
Ano ba Tagalog sa along the way?
Mahabang daan.
Ha? Sa kalaunan, tama?
Mahabang daan.
Kalaunan ba, di ba? Basta ganon, sa kalaunan, ay yan ay matututunan mo na rin paunti-unti. Di ba? Pero sa una po talaga, ano ka, direct ka talaga, direct. Direct ka na direct, tapos papatulong ka sa upline na siya mag-handle ng leadership, pa-meeting, NDO, small, small group, di ba, small meeting, di ba, ma'am, si upline muna. Pero habang pinapanood mo kasi yan, makukopya mo yan. Tama po. Kaya napakahalaga po mag-participate ka sa mga ma'am. Kasi doon ka matututo ng technology, paano mag-gather o mag-manage ng small group o cell group. Tama po. So magpa-participate po kayo sa ma'am. Kahit yung mga taong hindi pa marunong magsalita, sa ma'am na di-develop yan. Lalo na ako nagsisimula, malay ko dyan sa salita-salitang yan. Ako kahit kung mag-stay sa isang kanto kahit 2 oras, walang galawan ang labi. Pabahuan ng hininga. Ayaw ko talaga. Mga, ayan ang alam ko nung una. Maganda ba? Tapos, ang hi, hello. Tapos, stala bye-bye. Ayan ang mga alam ko lang, ayan ang alam ko nung una, mga, tas, ganun. Kung pwedeng wag magsalita, wag na. <laughs> Pero dahil nga sa ma'am, unti-unti, my name is ano, hanggang na-addict na. Di ba? Gusto siya, hanggang dumating sa point, ikaw na lang gusto magsalita. <laughs> So, <laughs> tama ba? Oh, di ba? Sa una po, ano, direct-direct muna, tapos Ipatulong muna sa mga upline. Kaya dapat mabait ka kay upline. Tama po. So please po, huwag nyo namang uutusan si upline. Upline, paki-ano handle nga ito, upline. So, wag naman ganun. Wag naman yung bossy. Di ba? Upline, paki-ano nga, paki-ayos nga to kasi may pain ako, di ba? Upline, may direct ako 5. O, kita ka na naman dyan. Pakiasikaso yan. Makapag-manage. Okay lang yan. Sa mga upline, sige, tsagain nyo. Pag sa naman may makakatsyempo yan sa ilalim niya, gaganunin din siya. Karma-karma yan. <laughs> Parang yung usapan natin, lahat nakaka-relate, eh, no? Upline, no, may pain ako, ha. Balato ko dyan, no? Pairing side mo yan. Huwag ganun, huwag ganun, di ba? Huwag ganun. So, dapat ano ka, mahinahon lang, mahinahon. Okay, sa upline po, hindi siya utusan. Although nagsaserve, pero hindi mo siya slave. Tama po? So, wag maging boss. Okay, wag po tayong boss para hindi ka makopya ng mali ng ano, ilalim. So, yun po. Direct, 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 tapos paubay mo na kay upline, tapos along the way, matututunan mo, ikaw naman gagawa nun. So, step by step.
Yes.
Yes.